Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang bakit ang hatch kailangan pang i-cross sa ibang bloodline na manok na may ilag or talino. So mga kasabong, inanyayahan ko kayo na mag-like, share, and subscribe para at least itong channel natin sa sobrang liit nito, dito kayo matuto. Ayan. So, bakit ang hatch kailangan pang i-cross sa ibang bloodline na mautak, na may ilag, or talino? So, mga kasabong, no? With due regard sa sabong, dapat complete fighters yung manok mo. Kasi kung sa baba lang, tatalunin yan sa mga manok na nasa taas. Kung sa taas lang din siya at wala sa baba, tatalunin yan dito sa baba. Tandaan nyo yan. Kailangan complete fighters. Kailangan may ilag, may talino. Okay. Ang hatch ay sobrang tapang po yan. Alam natin yan mga kasabong. Mayroon lang silang survival instinct. Pag sinabing survival instinct, yung mga hatch may tibay at lakas sa laban. Hindi talaga bumibigay yan kasi hatch yan. Sugod ng sugod. Kaya, pag pure hatch, hindi complete fighters. Dapat ihalo mo sa may talino, may ilag. Okay. Sa larangan po ng sabong, mga kasabong, ano, kailangan yung manok na to natin, kailangan moderno na. So, may angat, may ilag, may malagkit na palo. Complete fighters. Mga kasabong, ano, wala po sa katangian ng hats na angat at talino. Tandaan nyo yan, no? Yung hats, wala yan. Walang talino yan. Wala ring angat. Basta, sugod lang ng sugod. Ang kanilang gusto ay bangasan lang. Kaya, dapat i-cross ninyo sa, of course, yung mga sweater, mga kelso, yung mga roundhead or mga gray. Ayan. So, kung makita ninyo, lahat po ng sweater nakakross po sa hatch. Ang pinaka-hatch na kilala ngayon ay ang Gilmore. Panghalo yan doon sa sweater. Ayan po.
Or, pagka-gray naman po yung manok ninyo, i-breed ninyo sa hats din. Ayan. Kasi, pag i-breed hats din yan, yung gray na yon. So, nakita natin na may ilag, na may angat yung gray pagka may hats. Nagkaroon din sila ng talino, no? Ilag at ingat, yung ingat na yan na hindi nagpapatama. Even though yung mga gray na yan, family of hats yan, pag pinasukan mo ng hats, tumatalino yan sila. Umiilag at saka napakaingat po. Ganon po ang mag-breeding. Mga kasabong, tandaan natin na dito po sa pagmamanok, wala pong sinasabi na kung anong bloodlines ang gamit mo ay ito po yung specific na nananalo ka na. Kung hindi, ito po yung tagisan po ng pag-aaral. Ayan. Obserbasyon. Ayan. Lahat ng bagay with due regard sa sabong po ay nandoon po yung tinatawag na obserbasyon. Ayan. Well, kung nagbe-breed kayo, pagkaalin yung nagninik, yun na yun. Ayan. Kailangan lang natin ay magandang health ng manok, maganda ang conditioning, pagbibigay ng gamot, tama, at saka may kasama ring swerte. Sa sabong, mga kasabong, kahit gaano ka ka-big time, kung wala kang kasamang swerte, talo ka. Again mga kasabong, ang tinatalakay natin ngayon ay ang bakit ang hatch kailangan pang i-cross sa ibang bloodline na may ilag, na may talino, at saka ingat. Dahil ang hatch po ay walang angat, walang ilag yan. Bangasan ang or sugod-sugod lang ang gusto. Ayan. So, dito sa breeding mga kasabong, dito mo makikita kung gaano ka katalino gumawa ng inyong panlaban. Sa mga bumibili ng manok dyan, pasensya na po, mayroon lang kayong 40% of winnings dahil hindi ninyo alam ang threshold ng manok, hindi ninyo alam ang bloodlines ng manok, hindi rin ninyo alam kung paano ang health ng manok. Kaya baka hindi ninyo alam binintayan dahil reject. Mostly po sa mga nagbibinta ng manok, lalo na mga sabungero, dalawa lang po ang dahilan kung bakit binibenta nila yan. Kung hindi yan reject, wala siyang pirang pangtustos, kaya bininta. Ayan. So talo ka na kung reject yan. Again mga kasabong, maraming salamat pala sa ating mga subscriber, sa mga viewers. Sa wala pa, mag-subscribe na kayo para at least matuto kayo dito sa ating channel. Maraming salamat po sa inyo.